Wala. Ilang seconds ba yun? Video. Wala, wala. Video?
Good morning! Tara, samahan niyo kaming pumunta ngayong araw sa Pola Oriental, Mindoro.
Wow.
So ayun na nga mga be, medyo matagal tayong di nakapag-upload. Ano po, dahil nagkasakit baga naman ang tiya ninyo, ay di nawala ng boses, hindi makapag-voice over. Hirap palang maging vlogger mga be, kaya back out na ako, <laughs> charis. Anyway, don't get me wrong po. Ginagawa ko lang po ito dahil gusto ko na may balik-balikan ako ng mga videos na pwedeng mapanood pagdating ng araw. Tunay nga na the moments may have ended but memories last forever. Bata pa lang talaga ako, mahilig na ako mag-picture-picture, pero nito ko lang din na-realize na mas maganda pala yung video para detalyado bagay nangyari tapos nagalaw pa, kaya naisipan ko itong gawin. Ayun, back sa ating pupuntahan. Ano po, ang daming chika, ang dami na agad nasabi. Ano? After ilang minuto po ng aming biyahe mula Pinamalayan, nakarating na din kami ng bayan ng Pola.
I love Pola. I love you.
Ang ganap nga pala today ay quick gala lang dahil itong kasama ko ay nagkataon baga na walang trabaho. Nag-file siya ng leave sa kadahilan ng nagparehistro siya ng motor. Kaya ikaw be, kung di ka pa nagparehistro ng motor, ito na yung sign mo be, magparehistro ka na. Dahil nga mabilis lang din naman natapos yung lakad niya, kinahapunan ay nagaya siya na mamasyal daw. Pares nga pala din kami na mahilig sa mga adventures, mga rides, ganyan. Kaya sa mga susunod na video, asahan nyo na isasama pa namin kayo sa aming mga gala. Lilibutin natin ang Oriental Mindoro at kung saan-saan pa, o diba?
Wow.
So ayun, pumunta kami ng port ng Pola, kaso ay medyo napaaga kami ng punta kaya sarado. Pwede naman daw pumasok, kaso nga lang ay nagkataon na nagbabasketball yung security. Kaya tumambay na lang kami dito ng saglit at naisipan din namin dumiretso na lang kami sa taas para puntahan yung magandang view na napuntahan namin dati.
Wow.
Eto nga pala mga be, magsisimula ulit kaming puntahan yung mga lugar na napuntahan na namin dati para mag-capture ng panibagong memory sa pamamagitan naman ng videos. Kaya sa mga gustong sumama dyan, mag-message lang po kayo basta libre nyo pagkain. <laughs> Charot. Ayun, sobrang ganda lang talaga bin ng view tapos ang lakas pa ng hangin. Talaga namang madadala ako sa sobrang lakas.
Ah?
Saktong-sakto dahil mainit ang panahon kaya makikita mo talaga yung kahalagahan ng mga puno.
Matapos naming mag-ikot-ikot, bumalik na kami sa bayan mismo para maghanap naman ng makakainan. At dahil gusto ay sa may magandang view pa rin, dito kami pumunta sa Hightown Cafe. Pang tatlong beses na ata namin kumain dito mga be at talaga namang highly recommended talaga.
Wow.
Sobrang babait pa ng mga staff at syempre, masarap din yung mga pagkain na ino-offer nila. Meron silang rice meal, pastries, coffee and non-coffee based na drinks at iba pang mga snacks tulad ng fries, nuggets at marami pang iba. Mas maganda ditong pumunta ng hapon hanggang gabi dahil may palight sila tapos makita mo din yung night view ng bayan ng Pola. Pero sa amin, di na din kami masyadong nagtagal, kwentuhan lang saglit, kumustahan, kumain syempre, at gayon nagdesisyon din kaming umalis dahil pupunta pa raw kami sa Calima Bridge. If nasa Pola ka na, isa din ito sa dapat mong mapuntahan. And again, mas maganda po na hapon kasi di masyadong mainit. Matapos naming mag-pictures, mag-video ganyan, kung nung una sa highway kami dumaan papuntang Pola, ngayon dito kami dumaan sa daan papuntang Buli, Santa Isabel. At be, dito, ang ganda pa rin talaga ng mga tanawin. Makita mo yung palayan, ganyan, yung mga bundok, at higit sa lahat yung paglubog ng araw.
Wow.
Meron nga din sila dito tinatawag na Little Baguio dahil sa sunod-sunod na matataas na puno ganyan. Tapos sobrang presko pa ng hangin, maganda pa mag-picture. Pero nung dumaan kami doon, hindi na namin masyadong na-appreciate dahil medyo madilim na, napatagal kasi yung kwentuhan namin at pictura namin doon sa Calima Bridge.
It's six twenty-four.
So ayun, kaya kung nagbabalak ka ng malapit lang na mapupuntahan ngayong tag-init, isa ang bayan ng Pola sa maganda mong pwedeng pasyalan. Anyways, hanggang dito na lang. Salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli. Bye!
Hindi na palabot. Saan na layo? <laughs> Wait lang, layo. O A ka?